Wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Huwag tayo masyadong seryoso. O, dito ka nga isa. Ikaw isa at sinasabi nila dalawa. <laughs> So, Sheikh Ali, alika, dito ka. Ngayon po ay nandito kami, parang ano yun, na Maranaw, na Maranaw. Nandito kami sa Wadi Hanifa. Tagsibol ngayon. Ito ba tawag dito, tagsibol? Pag nag-change na yung ano, napakasarap po ng weather. Malamig, mahangin. Kahapon nga yung isang khutbah ng imam, sabi niya, Subhanallah, ngayon tayo ay papasok sa bagong pagpapalit ng klima. Dumaan tayo ng tag-init ng halos 5 buwan. Ngayon papasok na naman sa bagong klima na taglamig. Hindi ba ito tanda ng Allah sa paglikha niya sa sanlibutan na ito para magmuni-muni at magpasalamat ang kanyang mga alipin, ang kanyang mga nilikha para sila ay magpasalamat sa Allah? So ganun pa man, alhamdulillah mga kapatid, napakasarap daw ng buhay ng OFW. Yusuf, paano mo nasabi napakasarap na buhay ng OFW? Pamilya mo nasa Pilipinas, di ba? Ismail, saan ba si Yusuf yung isa dito? Ay, wala yung si Yusuf. I'm sorry. Ismail, <laughs> Ismail. Hindi, yung Yusuf na isa, yung si Difesta. Oh, si Durul. Oh, ito, iba yung ano natin, <laughs> si, oh, Yusuf, kumusta ka dyan sa Qatar? Qatar yun. Magiging magkaibigan na ngayon ng Qatar at saka ano, ah? Saudi, inshallah. Ang kapatid natin si Ismail. Tiga saan ka, Ismail?
Bulacan po.
Bulacan. Bulacan, Plaridel.
San Rafael.
San Rafael. Doon ba yung minsan yung pagoda, doon siya na ano? Sa San Miguel yun, di ba?
Bocaue, Bocaue.
Sa Bocaue, oo. So dati nung ikaw pa ay hindi pa Muslim, minsan nadayo ka na doon sa kanilang selebrasyon sa pagoda na yun?
Ay, hindi naman. Pero nababalitaan ko, napapakinggan ko at napapanood sa telebisyon yung ginagawa nilang pero dati ako napapabilang ako sa relihiyong Iglesia ni Cristo.
Iglesia. Mashallah. Gusto ko may patalastas. Tignan mo muna yung mga bebe na yan, yung mga pato. Tignan nyo, bro, <laughs> para tayo nasa probinsya. Sarap, may 10 bebe akong nakita. Subhanallah. Ang sarap ng buhay nila, gare. Lagi doon sisita doon siya. Sheikh Ali, oh, tignan mo yung mga bebe na yun, no? Nakita nila tayo dito na sabay-sabay din. Sabi nila, dumaan tayo doon sa mga yun. Parang, subhanallah, parang tayo na halimbawa na katulad ng mga yan. Oh, subhanallah. Oh, dito naman kay Ismail. Una, nagpapasalamat Oh, mashallah. Bro, kumain na sila pero ang sarap nung ginataan mo na ginataang bilo-bilo. Laguna yun, ha? Di ba? O ito, si Isa. Isa, tiga saan ka sa atin?
Pangasinan, Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Pinggalatok ka, di ba? Pinggalatok. Yung Mikeni, Mikeni, Mikeni.
Hindi, Pampanga yun.
Ah, Pampanga yun.
Tagalog ako pero di marunong Pangasinan, pero di marunong magpangalatok.
Ayun, alhamdulillah. Ilang taon ka na sa Islam ngayon?
Actually, 10 taon na ako pero 3 years na ako nag-aaral sa Islam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Anong masasabi mo dahil ikaw ay tunay na Muslim ngayon, bro?
Alhamdulillah, dahil sa habag at awa ng Allah ay ginabayan niya ako sa Islam. Inshallah ay pati ang aking buong pamilya ay mapabilang sa relihiyong Islam.
Halimbawa, ibibigay sa iyo ang Riyadh kapalit ng Islam, papayag ka?
Ah, hindi. Dahil ang karangyaan ay dito lang sa dunya eh. Pagkatapos ito, wala na.
Subhanallah, nanamang ako sa isang post eh, sabi niya, ibigay na sa akin ang mundo, wallahi hindi ko ipagpapalit ang Islam. Yan talaga yung yaman natin. Yaman natin. O ito, si Ustad Jamal, ito si Jamal. O ito ay pastor, pero subhanallah, eksperto ito sa Biblia. At alam mo ba bro, pinagpistahan, nag-viral yung mga ano natin kasi sabi nila, ikaw daw nagsasalita-salita ka lang puro sa mga Biblia, tapos ayaw nyo pag-usapan yung Islam, mga teroristo daw, yung mga terorismo daw yung mga Islam. Sabi mo doon, bro?
Hindi ang Biblia nila upang malalaman nila. Tinanong ko isang Arabo, bakit sa Biblia ang pag-usapan? Upang malalaman nila ang kanilang kamalian.
Correct. So ang punto naman natin doon, pinag-uusapan yon at inshallah tutunghayan nyo yun mamaya dahil yun yung para sa inyo, para lalong maunawaan ninyo, di ba?
Tsaka dati, galing na tayo doon eh, sa paniniwala doon sa mga Biblia, di ba?
Oo.
Yun yung dating kasulatan natin eh. Pero alhamdulillah kasi nakinonfirma dito sa huling kasulatan natin, di ba, yung tinatawag nga nila na the last and final testament. ito ang Quran.
Last and Final, correct.
Ang problema nila sa Biblia nila, hindi nila binanggit ang tungkol kay Jesus. Yung mga teachings ni Jesus, hindi nila Pinairal sa mga tao.
Oh, detalyado.
Detalyado.
Yung kay Pablo lang ang kanilang Palaging binabalik-balik.
Ayan. At gusto ko bitinin mo sila. Tunghayan nyo yan mamaya. <laughs> Mas mabuti yung mabitin ka.
Ang role natin ay ipahayag natin yung tinatago nila ng mga aral ni Jesus
Oh,
Ayan.
Na sang-ayon sa aral ng Islam.
Tunghayan nyo. Tunghayan nyo yung ano yung tinatago ni Hesus Kristo. Okay. Abdul Nasser, Sheikh Abdul Nasser, kumusta ka?
Alhamdulillah, bro.
Ano ang naramdaman mo? Nandito tayo, lagi parang nasa sa gilid tayo ng Ranao.
Eh, ang naramdaman kasi binanggit man ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran na Wabashshiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ang paraiso, ha, ang paraiso ay may mga ilog na dumadaloy sa ilalim ng mga puno at sa ilalim ng mga palasyo nila, ha?
Amen, amen.
Kaya ang ebidensya na dito, na yan ay totoong totoo. Kapag nandito tayo sa tabing ilog, talagang masaya tayo.
Ang saya.
Ang saya.
At alam ng Allah, doon tayo masaya, kaya yun ang ibibigay niya. Alam ng Allah, ang mga kalalakihan, gusto nila ng maraming asawa. Marami doon. Allahu Akbar, takbir. <laughs> Allahu Akbar. Walang ano lang to, ha. Ito yung totoo, reality. Ito, kapatid natin si
Alsibal.
Alsibal. Ikaw ba Tausug ka, Alsibal?
Tausug.
Ah, marayaw, marayaw. Maunu-unu hal mo. Soy, kumusta ka?
Alhamdulillah, Ustad.
Alhamdulillah. Anong masasabi mo dito sa Riyadh? Ngayon, nandito tayo ngayon.
Dito tayo sa malapit sa ilog.
Meron din sa inyo doon sa Zamboanga?
Alhamdulillah, mayroon din, Ustad.
Zamboanga ka, di ba?
Zamboanga.
Mashallah. Naliligo ka rin sa ilog.
Opo.
Alhamdulillah. Oh, ito si Ustad Ali. Ali, ano yung, mamaya na yung ano mo, yung <laughs> dito ka muna. Ang nakita ko, nasarapan ka sa ginataan ni Ismail.
<laughs> Talaga.
Mashallah. Ismail, ah.
Hindi kasi ang mga ganyang luto, kumbaga, no, talagang Bihira pag dito Saudi Arabia, napakahirap mo siyang hanapin kung meron man, pero hahanapin mo talaga.
bihira, no?
Hindi katulad sa atin, lalabas ka lang ng kalsada, andyan na eh.
Meron. Pero dito, bihira. Tama, tama.
Pero dito wala.
Alhamdulillah.
Talagang napakahirap.
Ustad Ali, ilang taon ka na sa Islam?
Bali, 23 siguro.
23.
23.
23 na, matagal na. Mashallah, alhamdulillah.
1993.
Tinanong ko sa kanya kung ibibigay kay Isa ang Riyadh kapalit ng Islam, hindi tanggapin. Ikaw, ibigay sa'yo ang mundo kapalit ng Islam, payag ka?
Hindi naman pwede yun.
Allah.
Oo, hindi pwede. Kasi ang ano, ang mundong ito, sa araw ng paghukom, kahit ibigay sa yung lahat ito at lagyan pa ng 10 ganito para i-ransom mo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para hindi ka mapunta ng impyerno, hindi ito tatanggapin.
Naalala ko tuloy yung isang hadith ng Propeta, Sheikh, di ba? Yung "Law kanatil ba'uda ta'uddu ta'dilu indallahi Janaha ba'udatin, ma saqa minha kafiran saqa ma'in."
janaha ba'udatin.
Ang ibig sabihin ng hadith na yun, kung ang isang pakpak ng isang lamok, ha, ay yun ay magiging katumbas sa Allah at ang mundong ito, hindi papayagan ng Allah na painumin niya ang mga hindi mananampalataya, ang mga kafir sa kanya ng tubig dito sa mundo.
Kahit isang baso.
Kahit isang baso lang. Ibig sabihin, nagpapatunaw na ang mundong ito, tama yung sinabi mo, maski ibigay sa atin ang mundo, mamamatay ka rin. Lilisanin mo ang mundo. Ang mundong ito ay marangya, maraming palamuti, pero panandalian lahat ang saya.
Walang,
panandalian.
Walang
Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Pakitagalog daw yun, Sheikh.
Ang buhay na dito sa mundo ay maliban lang sa ito ay panandalian lang na dinadaya niya ang tao.
Dinadaya niya ang tao, mapanlinlang na mundo. Makikita mo dyan si A, tayo lang may alam dun kay sinong letter A na yun, ha? Ito si Mang Tomas. Bakit? Ito si Mang Tomas. Ano ba yung, <laughs> mashallah, ito, assalamualaikum. Naalala ko yung pag-ano niya sa atin nung unang ano natin dito, assalamualaikum. Ngayon, nakabalik ka pangalawang beses. Anong masasabi mo? Bisaya karon imong sulti kay daghay mga nagtanaw sa ato nga Bisaya karon.
Maayo. Gwapo. Gwapo gid ang lugar. Gwapo ang lugar diri sa Parang nasa ano lang ta, sa sapa.
Murag na ta sa probinsya ba? Di ba? Hello, hello ka dyan sa mga anak mo.
Hello, anak ko sa may Davao.
Oh, maayo, maayo nga gabii, maayo buntag sa inyo nga tanan. So mga kapatid, tunghayan ninyo ang anong magiging paksa namin ngayon, mamaya-maya lang, insya Allah. At ito ay isang pambungad lang. Napunta rito ang magkakapatiran, nagmamahalan sa Allah at nagmumuni-muni sa lahat ng mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa sanlibutan. Sana tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga mabubuting gawain, pahabain ang buhay natin sa paggawa ng kabutihan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Takbir! Allahu Akbar. Masha Allah.